Oh, ali, may meron pa kanta. Okay, oh. Meron pang ano, meron tilapia, ulo, meron pang gulay na toge. Meron pang okra, oh. Kasi, ano si Jao, di yata kumakain ng tilapia si Jao eh. Gandang araw po. Yan, good morning. Caniguan Project. Dito muna po tayo mag-update. Ayan. Start na po yung ating ano, framing, roofing dito sa Caniguan Project kay Ate Aida, Dream House ni Ate Aida. Shout out Ate Aida. Nasa Colorado, USA. Ayan. Malapit na ang ano, ang bubong natin. Start na po. Ayan, para po yung mga tropa natin kahit na umulan, safe sila. Makakagawa rin po tayo kaya niraras ko po yung ano, yung bubong natin. Ayan, nagdagdag tayo ng ano, welder para kagad matapos dito sa Caniguan Project mga boss. Tapos, yan, nagdala din po tayo ng ano, ng mga scaffold, ng mga tubo yung dating ginamit natin sa Cambasi Project. Ito, si Jao Mata, Jao Mata.
Oh, good morning mga boss.
Ano, walang LBM? Walang hangover?
Wala.
Yun, magbago ka na.
Bago na.
<laughs> Pahinga muna, pahinga ka muna sa Gym Bilog. Ito, mga scaffold, lalagay po natin dito para diretso na yung ano, yung sinepa, tapos platada, pintura, kisame, spandrel ceiling bago natin tanggalin yung mga ano, yung mga scaffold natin. Ayan, yung welder natin si Romel, bagong tropa. Ayan, tubular na 2x4, ay 2x6 po yung ating mga rafter. Yun ang higher roof natin. Tapos yung dito, lower roof po, yung dito. Yan po yung napiling design ni Ate Aida sa kanyang dream house. Korean type na bubong ang gagawin po natin dito.
Jeffrey Aquino at saka si Jao Mata, ito. Oh. Makasama.
Mayari na po sana yung balin niya.
Yeah.
Latag lang po sa yero.
<laughs> Yan yung classmate mo, yan oh. Yung classmate mo.
Uy, kasi siya lang bala dito.
Ayan ang pala classmate mo.
Oo.
Ayan. Si Jeffrey. Yan, si Ate Mariette. Nililinis yung kanyang ano, yung kanyang motor.
Linis tayo ng motor, boss.
<laughs> Ayan. Yung plastering natin. Konti na lang po. Ano na lang, kantuan na lang po yung ginagawa natin. Tapos yan, pa-plastering din po natin yan. Yung sa loob ng ano, ceiling. Lahat po ng CSP pa-plastering po yan. Ito, nakakanto na. Dito si Cielo. Saka si Pax. Yan, sa master bedroom sila gumagawa ngayon. Jeffrey!
Tapos ng bahay, maganda ng bahay dito.
<laughs> Ganda na yung bahay ni Jeffrey.
<laughs>
Ito, asintada na po yung ano, yung mga sa labas, yung sa ano ng mga rafter natin. Para pag nagplastering, diretso na po. Taas kita taas para makita natin yung ginagawa ng mga tropa natin, mga welder. Ayan o. Arnel, tsaka si Romel. Ayun, bagong tropa, bagong welder, Romel. Taga ano to, Tagalog to. Taga saan ka? Zamboanga? Ito. Ha? Bicol at saka taga Zamboanga. Ayan. <laughs> Ayan, mga welder natin. Ano, puro import. Na? Import, si Romel at saka si Arnel. Mga welder natin. Yan, papalatadahin po natin lahat yan. Lahat ng hollow blocks dito bago tayo mag kisame. Ito, to, lalagyan ng ano to, lalagyan pa ng ano yan, ng hollow blocks na kalahati para mahipit yung mga kilo. Tsaka yung ating ano, spandrel, meron siyang kakapitan yung moldings. Tsaka doon.
Ah, Raymond, patita na eh. Kabit ng hollow blocks. Oo, lahat yan. Oo. Sumangiran. Pagkatapos ng plastering.
Saan mo na yan? Dong! Tulak mo na yung parlina.
Nandun na yung ano natin. Nandun na yung mga, yung ano.
Pula, tubo. Double pipe.
Yung, oo. Ayun. Ate Nora, good morning.
Ay, good morning, good morning.
Ano niluluto natin?
<laughs> Ay, cooking.
Ah.
<laughs> Luto gulay at saka buro, talong.
Ayun, libreng tanghalian na.
Oo. Kaya sabi ko, kaya magkasang ko pa ako.
<laughs> Ayun. Isda mo na raw.
<laughs> Oo, masunya mo pa ini.
Yung mga... Oh, ay masarap yan. Isda, tsaka ano, gulay. Yan mga boss, naglibre ng
Pagkain na mo.
tanghalian si Ate Aida sa mga tropa natin. Ano, nag-request sila.
Shout out sa mga anak ko.
Ayun, ano pangalan ng anak mo?
Na?
Ano pangalan nila?
Si Kenneth, si Michael, tsaka si Marimar.
Ayun, shoutout sa mga anak ni Ate Nora. Shoutout.
Tsaka sa mga apo ko. Na?
<laughs>
Nana, Jel?
Ayun, makakakain na naman tayo. Maraming maraming salamat po, Ate Aida, sa libreng tanghalian ng mga tropa. Yan, si Ate Nora yung nagluluto natin. Ayun. Kaya si Jao Mata, tumataba na naman, no, Mr. Tang?
Oo.
Ang gawa ni Mr. Tang, ayan, oh. Yung mga ano, overhead na ano, kanto. Tsaka to. Yun pala mga boss, doon na lalagay yung ating ano, panel board. Ah, Nick, mahaba na buhok mo ah. Ah, ano ba magupit? Ito, si Shelo, marunong na magupit na. <laughs> Okay, mga materialis natin. Ayan pa. Mamaya siguro pwede natin i-layout to. Para yung yero natin masukat na para makapag-order na rin tayo ng ano, yero.
Marami, dito ka na.
Oy, Chicken Joy, oh.
Ami.
Ah, sarap niya na. Ano yan, McDo?
Sasama ako sa video mo.
Oh, Jollibee. <laughs> Okay na, Yamata. Ayan, ano muna si Yamata dito? Bistay. Ah, libre tayong tanghalian ngayon ah.
Oo, libre.
Ano, pasalamat ka kay Ate Aida.
Maraming salamat, Ate Aida.
Sa ano?
Sa kain.
Anong ulam natin ngayon? Alam mo?
Isda.
Ayun, mag-isda ka muna.
Oo.
Sawa ka na sa baboy eh.
Sa baboy eh. Para tumaas na yung presyon.
<laughs> Ayun, isda muna tayo ngayon ha. Mamaya. Ano lang po yan, sinepa. Yung lalagay nila.
Tapos yung isa yan, nakalagay na yung isa. Ano na, Jaw? Okay na yan? Ah, tara. Anong oras na?
Ewan ko lang, oras na.
<laughs> Anong oras na? Tara, kain na tayo. Alas 12 na.
Oo.
Ayun. Ayun, nagano tayo. Na-actual tayo ng isa para masukat natin yung bubong para maka-order na tayo. Okay na? Ah, oh. Tara, manganta na. Ito ang ano ni Mr. Tang, okay na. Yung kanyang kanto. Tapos to. Ano lang sa ilalim yan, papipinis ngayon. Anong ulam natin?
Ang request ni paring Ataw, tilapia.
Tilapia. Tilapia, gulay.
Yun.
Buro. Tilapia, tsaka buro.
Puro, ayun. Ah, mga boss, kain na yung mga tropa natin, alas 12 na.
Sapa na.
Tara, Pax!
Request siya ng ano.
Saan tayo kakain? Sa loob o sa labas?
Dito, dito lang.
<laughs>
Oo, maghugas mo na rin ng kamay si paring Ataw.
Ayan, kain na tayo. Dito tayo kakain sa likod ng bahay ni Ate Aida. Ayun. Oh, ang dami ah. Ah, Ate Mariet. Ayan, dami oh. Meron pang ano, meron itong tilapia, buro, meron pang gulay na toge.
Nakaready na pala eh.
Meron pang okra oh. Ah, si Jao, hindi yata kumakain ng tilapia si Jao eh. <laughs> Ayan.
Nuli pa tayo gaw eh.
Ha?
Nuli ata.
Inuli ya Jao? Anik, si Jao nasan? Umuwi?
Gusto sanang umuwi kaso.
Ayaw niya tilapia?
Ayaw niya, gusto niya karne. Gusto niya raw sinigang.
Ano? Uwi ka? <laughs> Yan. Mag-isda ka man tsaka gulay.
Gulay.
Di puro karne. Tataas yung ano dyan, yung cholesterol mo.
Sa minuli ya?
Na.
Asa, minuli ka pa?
Ayun oh.
Ano, tawag oh.
Sarap ng ulam natin. Maraming maraming salamat kay Ate Aida. Nag-sponsor ng ating ano ngayon, tanghalian.
Okra.
Tapos gusto niyo magsawsawan. Yeah, kuha kayo ng tilapia dyan.
At saka to, yun, masarap yung tauge.
Buro.
One, two. Ay, putang igit bakal pala yun.
Tilapia. Ayan tayong buro.
Meron ka tabi dyan kan.
Bigyan niyo si Jamata ng gulay.
O, ito pa yung kanin. Isang kaldero to.
Oo. Ayan, dami yan.
Lalo ko para pa.
Palitan natin yung isa. Kuya Nick, tanggalin mo.
Mm.
Hindi.
Mandi, pakiinin mo na dito si Mandy.
Ayan pang okra, oh.
May okra dyan.
Ito.
O, sa pinanyalalang. O, ining inuman ha, may tubig dito.
Ito, masarap yung okra.
Ah, tikman mo muna. Oh, ano lasa?
Sarap.
<laughs> Huwag puro karne. Maggulay ka muna.
Gulay.
<laughs>
May mga...
Ayan, tapos na.
Yan, tapos na, tapos na.
Salamat, Ate Nora. Sa luto, masarap. Saka kay Ate Aida sa libreng sponsor. Yan, si Nico.
Salamat po.
<laughs> O yaw, ano masasabi mo sa nag-sponsor sa atin, si Ate Aida?
Maraming salamat po. Masarap naman yung pagkain.
<laughs> Masarap daw. Ayun, gulay tsaka tilapia. Masarap. Ayun. Oh, pahinga muna tayo na, Nick. Romel. Tapos kumain, pahinga. Ayan, scaffold na tubo. Yung lagay natin mga ano dyan. Pakan ng mga tropa natin. Ano na po yan? Diretso na hanggang sa gutter, kisame, platada, tsaka pintura. Bago natin tanggalin yan. Tapos yan yung ano, sinepa, pagka nalagay na yung scaffold natin dito. Tapos yan dito, nakapaikot po yan hanggang dito sa harap.
O, Joe, nangangalakal ka yata? Ah, Mr. Tang, anong ginagawa to? Nangangalakal lang? Ano yun? Ah, kalakal?
Ha? Hindi, yung ano, clam.
Ano tawag doon? Ah, <laughs> kalakal, nangangalakal ka eh. <laughs> Mahaba, mahaba yung nilagyan natin ng scaffold. Ah.
Boss.
Bak, kan ketal Valencia wala ni sasakat eh.
Ala, ala, ala. Ala na eh. Ayan. Yeah. Jeffrey.
No,
Ah, ganda na yung bahay mo, Jeffrey. Ito, layout na dito. Okay na to, Pax? Ayan, plastering na po dito sa master bedroom.
Lumupia pa yung Kelvin, bukas, Kevin.
Okay. Nagpapangal to. Nung iba, wa, ali, may metong pakanta.
Bukas. Layo na yun.
Wah, butad. Baboy yan eh.
Malapad-lapad to, no, Yamata? <laughs> Maraming ano, sementong uubusin yan. Yung plastering natin dito.
Bahala na kang tayo na yan. May ayos yan.
Yan, halos nakarami na si Ramil ng ano, ng mga pakuan ng yero, si Parlins, 2x3. Tapos yung mga raptor natin, bali ano po yan, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siyam. Yan. Tapos meron pa pong ano sa gitna yan, no. Meron pang pinakasuporta. Ayan, 2x4. Yung tubular. Hanggang doon po yan. Awas nakasinta na to ng ano, ng kalahating CHP to.
Ano yan, buhusan pa yan?
Hindi na. Okay na yan.
Wala na yan?
Yan. Taas, taas na tayo. Ayan, si Ate Nora, tsaka si Ate Mariette. Nagse-cellphone. <laughs> Ayan na. Ito na lang pong ano niyan, lower roof. Ang i-ano natin bukas. I-layout natin. Tapos susukatin na natin yung aero. Tsaka yun dito para mabili na. Ayan.